Duha ka mga ang natala sa lungsod sa Balamban kagahapon. Una nga miulbo ang sunog sa barangay Santa Cruz, din usa ka two-story residential building ang miulbo o partially burned ang tupad ni nga balay. Matod ni FO2 Gerald Fritz de Certo, Fire Chief Investigator sa Balamban Fire Station, nga nadawat nila ang alarma sa sunog alas 3.45 kagahapon sa Kadlaw o giisa sa first alarm. Napaong kini alas 4.20 sa Kadlaw o nagbilin o di mo minus sa 245,000 pesos na danyos. Samtang laing sunog ang miulbo, pasado alas 11 gabi sa Purok, San Francisco, Barangay Baliwagan, diin di sa usab sa first alarm. Usa ka residential unit ug sari-sari store ang nasulog. Nakontrolar ang kayo alas 12 gis kaganihang kadlaw. Muabot sa di mumino 50,000 pesos ang danyo sa maugsulog. Padayong panggisusi ang hinungdan sa duha ka mga sunog.